Hey attorney, pwede bang kasuhan ng cyber libel ang taong nasa ibang bansa? Yes, you can actually file a case of cyber libel against a person who is living abroad basta dapat ma-meet nito ang elements of cyber libel at ang post ay accessible dito sa Pilipinas. If biktima ka nito, pwede ka magpatulong sa NBI or sa PNP Cybercrime Division or mag-hire ng private lawyer para mag-file ng complaint affidavit before the prosecutor's office sa lugar kung saan ka nakatira. Remember though that the filing of this case before the prosecutor's office doesn't mean na pwede nang ma-deport yung akusado or makansela yung kanyang passport or that extradition may apply. No. This only means na kung matibay ang iyong ebidensya at mahusay ang iyong complaint affidavit at nahanapan ng probable cause ng piskalya or ng prosecutor ang iyong kaso, a warrant of arrest may be issued against that person. So, pag uwi niya dito sa Pilipinas, pwede siyang mahuli at makulong. Remember that the penalty for cyber libel is an imprisonment of 6 to 8 years and a fine. So if merong naninirang puri sa'yo and that person is an OFW or living abroad, huwag ka mawalan ng pag-asa. Just file a case of cyber libel, secure a warrant of arrest at antayin ang kanyang pagbalik sa Pilipinas. Kahit na 2 years or 5 years or 10 years pa man yan, kasi walang expiration ang warrant of arrest until it is served. This is Attorney Bernice Piñol Rodriguez breaking down the law for you in less than 90 seconds. Remember, know your rights and do what's right.
So ito po mga kababayan, meron po akong i-share sa inyo na hindi po ba kayo nagtaka kung bakit napakarami pong tao sa barangay 176A at saka sa 177? So ito po, mga kababayan, ayan po yung post na kung saan halos bakit napuno ang mga tao sa kalsada at halos napakadami, no, na naka-orange. Mga kababayan, meron pong lumabas sa group chat, no, nitong GC ni Along. Oo. So, nagpapatunay po dito na kaya po dumami ang tao dyan kasi may pinangako po sa GC. At ito ang lumabas. Ayan na, mga kababayan, screenshot nyo po. Ayan, basahin ko po. Ito po ang lumabas. Kumalat po <laughs> ngayon yan. At shinare po sa SOCMED itong GC nila Along. Kaya pala dumami ang tao sa barangay 176A at saka sa 177 kasi nangako po pala. Ito, gandang gabi po sa lahat. May motorcade po bukas sa barangay 177. Need po natin mag-invite ng mga kapitbahay at mga alamat. Invite ng kapitbahay at mga alamat. Ano ba to? <laughs> Alamat na to? Alamat ng hakutan, alamat ng abutan, o alamat ng kung saan saang lugar galing? Oo, na lumabas para mag-abang kay Mayor Aspi O as per OIC. Attendance, need po, wag po mag-alala at magkakaroon po kayo ng pambili ng water. 7 a.m. po, nasa labas na mga tao nyo po. Wag mag-alala daw. Kaya naman pala dumami. Wag mag-alala, meron naman kayong matanggap na pang water. Magkano kaya yon? Need po natin magtawag. Need po natin mag-invite ng mga kapitbahay at mga alamat. <laughs> Nako, alamat ng abutan pala ito eh. At wag po kayo mag-alala, attendance need po. Wag mag-alala at magkaroon po kayo ng pambili ng water. So may attendance. Pagkatapos ng attendance, sulat pangalan, may matatanggap. Attendance need eh. No attendance, no water. So ibig sabihin, bayad. <laughs> Lumabas sa GC. Ayan oh. Kong Along Alson. Tararan, taran. May kumakalat, nakalabas. Kaya naman pala dumami ang tao eh. May attendance po pala eh. May pa-water keme pala eh. Alam na this. So yan lang aking i-share. Manatili ba kayong ganyan dahil lang sa water, iboboto ninyo? Paano naman yung pagbabago? Andyan si Senador Antonio Trillanes. Walang bayad-bayad yan. May paninindigan, hindi rapist, hindi adik, at higit sa lahat, hindi kawatan.
Ang bahay at lupa na ito sa San Juan City. Dalawang bahay at lupa sa Margarita Village sa Davao City. Mga lupain sa Galera de Oro Subdivision sa Davao at sa Woodridge Subdivision sa Davao City din. Ilan lamang ito sa may 35 mga bahay at lupain na nakapangalan umano kay Presidential Candidate Rodrigo Duterte at kanyang mga anak na sina Mayor Inday Sara, Vice Mayor Paolo at Sebastian Duterte. Ayon kay Senador Antonio Trillanes, bukod pa ito sa malalaking perang nakadeposito sa bangko ng magkakapatid na Duterte. Sa listahan na pinakita ni Trillanes, meron umanong 74 million pesos na transaksyon si Sara mula 2003 hanggang 2015 sa iba't ibang bangko sa Davao at Kamaynilaan. 74 million pesos din umano kay Paolo mula 2007 hanggang 2014. At ayon pa kay Trillanes, may 67 million pesos na transaksyon si Sebastian mula 2003 hanggang 2014.
Kailangan ipaliwanag ito ng pamilya na Duterte dahil itong deposit ng April 1st, hindi mo masasabihin na ipon nila eh. Kasi on the same day, yung tatlo magkakapatid, hinulugan ng tag 20 million pesos. Iba't ibang bangko to. There's no way na capable sila to come up with this huge amount of savings in the bank.